Hi guys! Welcome! <laughs> Ay, nakapag-upload din ako. Yan guys, may dumating na package sa akin ulit sa mga order ko. At ayan! Tararan! Ayan. At tingnan natin kung anong laman ng aking package. Nag-order ako ng sandals at saka ng dalawa to eh. May dadating pang iba. Pang summer. Kaya medyo, syempre, sobrang luma na ng mga sandals ko at hindi po ako bumibili hanggat hindi nasisira. Sira na siya, nakakahiya nang gamitin. <laughs> Iniintay pa na ano, nakakahiyang gamitin bago bumili, no? Ayan, guys. Number 1, eto, shoes. Sandals natin. Color beige. Beige ba? Beige. Anong kulay na ito? Yan. Ayan, ang shoes ni ate. Ayan. Nag-order po ako ng ganito kasi comfortable ako. Dati hindi ako komportable sa mga ganito na gusto ko kasi matataas yung mga heels. Mahilig ako sa mga heels. Pero now na nandito ako sa ibang bansa, nasanay akong gumamit ng mga flat shoes kasi, alam mo yun, sa takbuhan. Ayan. Tapos, ang maganda kasi dito, malambot yung ano niya, pagka-leather. Leather siya. Ayan. Malambot. Ayan o. Hindi siya matigas. Yun yung gusto ko kasi yung matigas, hindi ko like. Nasasaktan yung talampakan ko. Ayan. Tapos, <clears throat> yung rubber itong ilalim, hindi ako madudulas. Ayan. And nalilito lang ako sa size kasi ang in-order ko, 8.5 or something like that. Eh, dumating sa akin 40. Pero, ano naman siya, kasya naman siya sa akin. Ewan ko kung ano size to, American size ba to o ano. 40. Anong buhok ko, grabe. Hindi man lang ako nag-lipstick. Lipstick muna kaya tayo, <laughs> sabi ko na. Ayan, guys. At, syempre, yan. Ang ganda naman siya. Sulit naman yung binili. Mura lang ang bili ko dito kasi nanalo ako dun sa, ano, sa ruleta ng Temu. Ito yun. So, may mga discount na nagagamit. Sayang naman. So, ito na ano ko, na nagamit naman. Ayan. Tararan! Ito yung una. Ano siya? Maganda pala to, no? Parang bagay siya sa pantalon, bagay sa shorts, bagay sa palda, bagay sa mga dress. Ayan, ito mga bagay siya sa mga dress. Sana. <laughs> Putla ako. Ayan.
O, diba? Tapos, tingnan natin yung iba. Ito. Ano pa yung iba? So, ayan. Yung pangalawa ay pantalon. Nag-try lang naman ako. Gusto ko lang malaman kung okay ba sa kanila yung ganong klaseng pantalon. So, nag-order ako ng straight cut. Try ko kasing magsuot ng mga maluluwang straight cut. Hindi ko alam kung bagay. <laughs> At yung size niya, <laughs> hindi ko rin alam. Mukhang malaki. Tapos yung ano naman, yung quality naman ng ano tela niya, maganda. Tapos siya ay stretchable. Yan. Boot cut ata o straight cut ang tawag dito. Okay naman siya. Yan. Sakto. Pero feeling ko malaki. <laughs> O ako lang yung nagpi-feeling na ano, <laughs> na maliit ako pero malaki talaga. Ayan. Ayan. So, ano lang siya, mahaba. Mahaba siya. Kailangan paputulan. Ayan, nagsuklay, hindi na nag-ayos. Walang ayos-ayos sa ate. Ayan. Tapos yan, guys. Ayan. Ano siya, na stretchable. Kaya maganda. Dapat pala, kapag ganito, na stretchable ang jeans dun sa mga ano, hindi ko kasi alam. So, kapag umorder ka po ng stretchable na pantalon tulad nito, medyo liitan mo ng size kasi na-stretch pala siya. Eh, hindi ko naman nabasa ng maayos. Pero, ang ganda ng tela niya. Ang ganda. Ang ganda ng ano niya, kulay. Ang ganda ng tela. And then, yung size, be careful po sa mga size pag mag-order. Ayan. Ganda. Tapos, lagay natin sa lalagyan. Ang ganda talaga niya. Ang ganda. Good. Ano naman, sulit naman yung binili, kumbaga yun. Tapos, syempre, kunin natin yung isa. Yan. Tapos, ito naman. May dress akong kinuha, pero first time ko talaga mag-order ng dress sa online. At tingnan natin. Ilalagay ko yun mamaya sa baba, yung picture niya, yung ipagka-order ko. Okay naman yung tela niya. Parang sila yung nanahi. Ganon. Yan. Ang laki.
Pero, malaking tingnan kasi ito may sinturon pa to. Ilalagyan ng sinturon tapos liliit. So, tingnan ko pag sinukat. Yan. May sinturon siya, so liliit siya ng ganyan. Tapos, bagay yung mga shoes na nakuha ko. Ayan, yung haba niya, okay lang. Makapag-dress man lang <laughs> minsan. Hindi ako mahilig mag-dress, <laughs> pero kailangan i-try. Ito yung sinturon niya. Ayan. Ayan. Sinturon ni ate. Ano bang kulay to, beige? Wala naman nakalagay kung anong kulay. Nakita ko lang sa picture. Pero okay naman siya. Ano naman? Madaming discount to eh. Kasi yung spin ko, may ini-spin kasi doon na ruleta. So, makakakuha ka ng coupon. Coupon o coupon tawag. Yun, nagkakaroon ng discount less. Pero konti rin lang. Parang ano, wala kasi akong oras mag-ikot-ikot. Yan. So guys, ito namang isa. Winter, nung in-order ko kasi to, malamig pa. So, kahit na walang jacket, basta meron ka nito, ito manipis. Manipis pero sobrang init sa katawan. Kahit hindi ka na mag-jacket, kahit hindi ka na magdalawang suot, ito lang. Yan. Wala pa kasi akong kulay na ganito. Pang winter to, pero sobrang nipis niya, tapos sobrang lambot sa katawan. Hindi kagaya ng ibang pang winter na makapal. Makapal yung ibang pang winter. Ayan. Ayan, ganyan lang yan. Pero pag sinuot mo, okay yan. Ayan. Ganda siya. Sobrang, ano, sobrang lambot. Lambot sa, ano, lambot sa katawan pag suot. Ganda. Tinry ko lang kasi hindi ko naman malalaman kung hindi ako magta-try. Diba? Ayan. Ayan. May hangin, nag-close na kanya yung pinto. Ayan. Tapos, ano to? Oh, nag-try din ako mag-order. <laughs> Guys, nag-try ako <laughs> mag-order ng <laughs> bra. Pwede bang ipakita dito? Bakit yung iba pinapakita, di ba? Sinusuot pa nga nila eh. Pero yung akin, ang laki. Nakakahiya <laughs> ipakita, ang laki. Pero syempre, kailangan natin ipakita kung ano yung in-order natin. Ayan. Guys, ito, in-order ni ate. Tingnan nyo. Terno na siya.
Namumurahan ako. Pero, sabi ko, tingnan ko yung quality. Pero okay lang yung quality. Ang ganda. Tsaka yung mga design niya, ang ganda. Ang laki. <laughs> Mas malaki naman ako. Siguro, feeling ko lang, <laughs> tingin ko. Maliit ako, pero okay naman. Ayan. Cute. Sinukat talaga. <laughs> Inano talaga, finit talaga ng ganun, no? Ayan, magka-terno sila. Ay, maganda pala. Maganda pala mag-order ng terno. Maganda pala pag terno. Oh, yung cute. Super cute. Ito yung mga gusto kong design. Yung wala, yung ganito lang sa tabi na manipis. Yan. Ganda. Ganda siya. Pag summer kasi, di ba, mabanas na talagang pinakita. <laughs> Pinakita talaga. Ang ganda niya. Yung mga design niya, makakapal. Hindi siya yung maninipis na madaling masira. Makakapal siya. Okay naman. Tapos, maganda yung tela niya. Siguro nagkataon. Hindi ko alam eh. Kasi lahat ng order ko naman dito, okay naman siya. Nagagamit talaga siya. Ayan. Okay siya. Maganda. Diba? Parang gusto kong umorder ng ganun mga terno. Ulitin ko yun. Tsaka yung sandals kong isa kanina, unang-una. Ang ganda. Gustong gusto ko. Tapos, ano, may isa pa akong sandals. May isa pa nga ako eh. Kasi hindi pa dumadating, hinihintay ko pa. Darating pa. Ayan. Bali, ang isang sapatos at isang sandals pa yung dadating. Ayan. Ito yung isa. Kasi, pangpalit, another color. Hindi kagaya ng isa. <clears throat> Gusto ko talaga yung kulay ng isa. Eto, gusto ko din. Tapos, yung leather, ang lambot niya sa paa. Hindi siya masakit sa paa. Malambot. Yan. At ang mahalaga pa nito, ito ay goma. Ano siya? Yung tawag dyan, hindi ka madudulas. Tapos, ang lambot, flexible siya. Ayan, oh. Tapos, etong ano niya, ito, hindi matigas. Kasi yung ibang mga ganito, matitigas. Hindi. Ito hindi. Simpleng design. Pag nakapantalon ka, naka-shorts ka, or ano, di ba? Pwede sa lahat. May mga shoes kasi na hindi ka pwede sa dress, hindi ka pwede sa palda, hindi ka rin pwede sa ano. Ito, at saka itong isa, pwede siya sa lahat. Pwede siya sa dress, pwede siya sa palda, pwede siya sa pantalon, shorts, pang ano siya, overall ba na lakadan, parang ganun. Ayan, wait lang, abuhin ko yung sapatos ko. Ayan. Ito siya. Ang lambot-lambot din ito. Ganyan yan, flexible din siya, malambot din. At goma din yung likod. Na-explain ko na kanina. Ayan, yung isang order ko na sapatos. And also this one. Ayan, siya lahat. Yung iba, coming pa. Yun naman, sandals na panglalaki. Pina-order sa akin yun.
Ayan. Ito, pinakang gusto ko ito. At saka yung bra. At saka ito. Ang ganda ng tela. At saka yung pantalon. Lahat ng kinuha ko, nagustuhan ko naman at sa palagay ko, sulit naman. Ayan. Guys, pasensya na kayo sa aking upload at dyan lang nagtatapos ang surprise na kung ano yung dumating na order ko. Ayan. Guys, sana nagustuhan nyo. Bye-bye and thank you sa all the support. Bye-bye po.